Ito, oh.
Kaya sinasabi ko na nga.
Di ba?
Si Abin ngayon, prank natin. Ipis. Pagbukas niya, yari siya ngayon. Manood kayo guys, manood kayo. Ha, okay.
Ang dami naman namin ako ang gagamba dun, oh. Ang gaganda lalaki.
Hindi totoo yan.
Meron ka ba? Oh, laban tayo. Isang daan. Pustahan, oh. 1,000 mo, 100 mo manalo 1,000. Ano? Meron ka gagamba?
Meron na.
Uwe.
Sigurado ka.
Ano, patingin nga. Bago kayo labas yung gagamba ko, patingin mo na sa'yo. Yung gagamba mo.
Yung sa'yo.
Dito!
Sige.
Pakita mo muna yung gagamba mo.
Ano yung gagamba mo?
Dito. Tingnan ko muna yung sa'yo kung gaano kalaki. Para bago
It was at this moment that he knew.
Saan?
He fucked up.
Bakit ang ginawa mo? Ginawa mo?
Tangina mo.
Ulit.
Tapos, tangin dito, naka-video pa. Gago! Gago.
Teka, lalabas ka ng gagamba ko.
Gago ka talaga.
May gagamba naman ako. Bakit totoo?
Inang yan.
Ito. Oh.
Kaya sinasabi ko na nga.
Di ba? Ito sana yung nalaman ko sa kanyo.
Talaga.
Ang laki ng gagamba ko dito. Uy! Huwag ka na magalit.
Oo, oh, andun na eh, di ba? Naka-video na eh.
Maluto mo na. Puta.